Ito mga idol, oh, yung alaga po mga idol ni Kuyang, oh. Tubo po mga idol yung pagkain po ng mga kalabaw nila dito. Yan, tubo. Oh, ganda naman nila. Yung isa na yun, napakatalas na itsura mga idol, oh. Parang pangarera, eh, oh. Parang pangarera. Matalas na itsura, lagi akong sinusundan. Kung pawawalan mo mga idol, baka tutugisin ako nir, eh. <laughs> Kanina pa ako sinusundan, eh, oh. Sa rami ng mga tao din ako lang pinagtitripan, eh, oh. <laughs> Kaya ano idol, ano eh. Mukhang parang tutugisin ako eh, oh. Ginagamit mo ba yan idol sa pangararo?
Oo,
Tapos pangaryada, gano'n na ginagamit din.
wala masyadong kumakaryada dito.
Ah, hindi, yung pangaryada.
Oo.
Ah. Pare, shoutout naman dyan sa mga kumpare kong balingbing. <laughs> Anak ng kamote. Balingbing. Pa-shoutout din pare kay Bok Badong Balagtas at sa paring Ryan Alonso Alarcon. Ayan, shoutout. Grabe oh. <laughs> Galit na galit sa atin mga idol oh. Ba? Nak ng kamote, hige ka, subukan mo eh ka pumunta rito. Oh. Lisik nito mga idol. Oh, manunuwag nga. Pinapakitaan tayo ng sample ah. <laughs> Oh. Ganyan ba talaga yan idol pagka ibang tao ano? O ngayon lang?
Yun lang.
Oo nga, mukhang <laughs> kilala tayo. Ito eh kayong ano ah. Ito eh kayong vlogger ng kalabaw ah. Grabe mga idol, nanlilisik yung mata oh. Ganda pa rin ng kalabaw na yan ah. Mukhang takot lang sa tao. Hindi pare, mukhang manunugod nga ng tao oh. Oh. Pare, hindi ka pa ba nakapag-practice dito? Sila paring Ogie pala nagpa-practice dito eh. Ganda pala pare ng practicean din eh. Pogi nga nito oh. Kaso lang mukhang ano, sasanayin mo lang sa tao to. Grabe mata, nanlilisik eh. Oh. Tsaka nakita kong lumakad to, parang si Don Manolo kong lumakad. Tutugisin ka niyan, idol. Nakita kong lumakad kanina, ganda lalakad eh. Oh. Taba rin. Ayos mga idol yung sakati nila dito oh. Hindi pa pare, walang practice si Pogi. Ang layo kasi niyan. Oo pare, malayo nga rin. Hindi talaga siya mga idol oh. Parang galit eh.
Galit. Erwin Manukot. Pa-shoutout naman dyan kay Boss Sherwin. Shoutout po. Ito yung isa, kabait lang. Doon ako bilib sa isa nito mga idol. Oh. Pusa parang sa tingin ko parang ano eh. Parang tatakbo eh. Yun nga lang kalaki no ano niya, dibdib. Tsaka ano, maskuladong maskulado mga idol. Maskuladong maskulado. Uy, nangangalaglag yung balanggot mga idol. Aba! Aba, paano
Hindi ka matatakot na hindi mabibig. Malo. Susukot-sukot.
Tsaka wala pang ano eh.
Ha?
Wala pang lubak-lubak.
Oo, walang aksidente yung babaglaw.
Kahirap akayin ng kalabaw na yan, idol. Oh, idol. May kupad siyang akayin pero idol, pagka pinatakbo mo naman eh, may ano naman, may gilas. <laughs> Yung kaganda nga pala ngayon ng katawan mga idol ni Bunso. Parang kundol pala eh. Ito, laki nito. Oh.
Parang kabayo ang ano.
Si Lewis.
Lewis. Laki
Light. Natin nakita.
Baba rin mo. Putang na, walang yaring kumamo to.